Kamusta mga tropa? Ito nga pala, yung aking followers, kapogi na nagmamali po. Ayun po mga tropa, kami papunta yun, yung nga pala yung kapatid ko. At kami ay papasok na ako sa trabaho. Ayun po mga tropa, at Sabado po ngayon mga tropa.
Nice.
Hanggang sa makarating po tayo dito sa uh, trabaho po namin. Ayun po mga tropa, malapit na kami sa Duas. Ito po mga tropa, medyo inaantok pa ako, kakapanayo ng motor. Yun po mga tropa, yung tatay ko, nagmamanayo ng motor. Medyo malayo pa. Ito nga mga Bossmar Vlog. Nandito na nga kami sa Aduas. Malapit na nga ba mga bossmar Vlog? Medyo nabubulol na naman ako. Ay po mga tropa, nasa Aduas kami. Buti hindi nagtatraffic na Sabado. Ayun nga bossmar Vlog, habang ako bumabiyahe. Ito na naman, nakakita naman ako isang magandang binibini mga bossmar Vlog. Tatlo sila mga bossmar Vlog. Ayun po. Ayun po mga bossmar Vlog. Ayun po. Ang ganda po ng mga binibini. Sana wala kang lalaking tatlo. Ha, charot joke lang. Ayun po mga bossmar Vlog. At pabiyahe na kami. Ayun po. Palapit na po kami eh, sa, sa may ano po ng basta yun na yun. Eh na nga, Kabosmar Vlog, palapit na kami, palapit na, palapit na, palapit na. Ang mga mga Kabosmar na utang nabubulol na naman pala, ulit na naman ako. Pes na nga po pala dito mga bossmar Vlog, malapit na kami sa tulay at papunta na po kami sa aming trabaho.
Okay.
Ito nga bossmar Vlog, andito na kami sa Magsaysay. Para po mga bossmar Vlog, hanggang dito na, maraming salamat po sa inyo. Pag-like, subscribe naman po dyan mga bossmar Vlog. Maraming salamat po sa aking panonood ng aking video. Thank you po.